Kai Sotto may babala sa mga susunod na laban ng Adelaide thirty-sixers at Kai Sotto EFFECT sa N B A naramdaman sa laban ng Phoenix Suns at Adelaide thirty-sixers. Bago tayo magsimula, isa munang malaking congrats para sa team ng ating pambato sa N B L ng Australia na Adelaide thirty-sixers. Isang malaking bagay ang talunin ng isa sa mga mahusay na kupunan sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo. Hindi naman kasi biro yung amazing trio ng Phoenix Suns na sina D A, Booker at C P three. High caliber player ang mga yan, hindi basta-basta kumbaga, pero still tinalo pa rin sila ng Adelaide at nabigyan pa ng malaking margin sa pagkatalong ito. Kaya hindi maiwasan na maging masaya talaga ng husto ang mga Australian basketball fans dahil sa isang pambihirang pagkakataon na ito. Anyway, ang bagay naman na ipagpapasalamat nating mga Pinoy ay naging bahagi ng history na ito ang ating pure-blooded Pinoy kababayan na si Kai Sotto. At dito sa laban na ito ay naramdaman ang presensya ni Kai hindi lang sa laro kundi pati na rin sa buong liga. Iba kumbaga ang Kai Sotto EFFECT sa N B A. Kung magkataon na mabibigyan talaga ng pagkakataon si Kai na maging isang manlalaro sa N B A ay mas magiging masigla pa ang liga na ito. Kahapon kasi ay biglang bumulusok ang rating ng N B A mula sa kanilang iba't ibang social media platforms. Syempre hindi pa counted dyan ang mga Pinoy na nanood at sumuporta ng live sa mismong arena. Ito ay resulta ng suporta ng mga Pinoy sa ating kababayan. Yes, marami lang talagang mga talangka online at mga nagkokomento ng negatibo, pero aminin man nila o hindi ay sumuporta at nanood din ang mga yan. Sa susunod na laban ng Adelaide ay makakaharap naman nila ang isa sa mga kupunan sa N B A na sumasailalim sa isang rebuilding process. Ito nga yung team ng O K C Thunder. At speaking of O K C versus Adelaide ay tila may babala ang ating kababayan na si Kai Sotto sa mga team na susunod na makakalaban ng Adelaide. Sa latest Instagram post ni Kai sa kanyang official I G account ay makikita ang pagiging positibo nito sa kanyang future bilang isang manlalaro. At sa post na ito ay hindi lang tila inspirasyon ang ipinapaabot ni Kai sa lahat, kundi pati na rin ang isang babalang nakapaloob sa mga salitang ginamit niya dito. Ayon kasi kay Kai ay ito pa lang ang simula, meaning nag-uumpisa pa lang ang ating kababayan at ang team nito na ipakita sa lahat, especially sa N B A, na isa sila sa mga elite team at elite players sa mundo ng basketball. Ang Adelaide ay isa sa mga non-N B A team o ball club na nagmula sa N B L ng Australia, at ang liga na ito ay kaya makipagsabayan sa mga mas malalaking liga ng basketball sa mundo at oportunidad naman para sa mga manlalaro nito na maipakita ang kanilang talento sa N B A. Kung kaya't wag na tayong magtaka kung isa o mahigit pa sa mga manlalaro ng Adelaide ay pumirma ng kontrata sa N B A after ng two thousand twenty-three N B L season. At syempre positibo tayo na isa sa mga manlalarong yon ay ang ating pambato na si Kai Sotto. Kaya't walang sawang suporta ang ating ibigay sa ating kababayan na si Kai Sotto.